Yan mga team kagulong. Oh, fuel filter po ng Montero Mitsubishi. Oh. Kaya kailangan po talaga magpalit po tayo ng fuel filter every ten thousand kilometers. Yan, oh, dumi oh. So ipapalit po natin original po na fuel filter. Yan. Bubuksan po natin. Ito po, papalit natin, oh. Yan po ang bago. Tapos, ito ang luma. Yan. Oo, wag nyo pong panghinayangan po yung mga pera po na pambabayad kung sasakyan naman po ninyo. Kaya kailangan nyo pong palitan para hindi po magka-aberya sa daan. Yan lang po. Thank you.